Luluto tayo ngayon mga ka-DIY ng kamuting kahoy or kanggos. Gamit ang ating kalan de used oil. Yan, hindi makita yung apoy dahil super blue flame. Yan lang yung patak ng oil niyan. Kung gusto niyo ng mas malakas na apoy, mas mabilis yung patak. Depende sa lulutuin. Kumukulo na yung ating niluluto na kamuting kahoy gamit ang ating kalan de used oil. Yan, napakalaking tipid ng kalan de used oil sa pagluluto ng kalan de used oil yan mga ka-DIY, used oil stove, kalan na ginagamitan, used oil. Pwedeng used oil ng sasakyan o used cooking oil.